Ayan po, ito po yung part 3. So, papunta po kami sa bahay na ito. Patungo kami dyan dahil dito po tayo, susubok po tayo sa gilingan na kahoy. So, magigiling po tayo ng mais gamit ang gilingan na kahoy. Katulad ng ginagawa ni ate. Ayan, dahan-dahan po tayo akyat dito kay ate. Ayan, sa lahat-lahat, ito po ay sasabihin ko sa inyo. Ito po yung sinaunang gilingan, guys.
Mo ni katong kinamanghuran
May bato pa ditong gilingan. So, ito lang muna ating susubukan ang kahoy na gilingan.
Unsa? Dai, unsa na kang grade?
So, hanggang ngayon guys, ginagamit pa rin.
Ikaw.
<laughs> Ginagamit pa rin dito ni ate yung gilingan na kahoy.
Tayo. 3
Ito pa din yung gilingan nila dito sa bukirin. Ayan, susubok tayo mamaya dito sa paggigiling ng mga mais. Ayan po yung mga bata. Ayan, napaka-cute. Akala ko babae, lalaki pala itong mataas na buhok. Akala ko dinadayday ko pa man kanina. <laughs> Lalaki pala itong batang to. So, parang nga siyang babae. So, ayan. Tinanong ko na itong batang to para bigyan po siya ng papel, lapis at saka eraser. Ayan. Sobrang bait ng mga bata po.
Sa ingon.
Salamat.
<laughs>
Anak ni Rico ni? Ah, kining usa grade. Nang dako dako.
Grade 6 na.
Kining gamay.
Grade 3. Gamit mo nani guys, grade 6.
Ah, grade 3.
Dili na katong lapad itong hole ba. One
Katong dako.
Gamit mo ni nani grade 3, nani inyong papel.
Dili.
Kato man naguling kuan. Ini pula. Oh.
Pagkatapos naming mamahagi sa mga school supplies sa mga bata, dito naman ako mapasubok kung paano ba gilingin itong mais. So, sa nakikita nyo kay ate, ganyan po ang gagawin natin maya-maya. So, titignan muna natin si ate kung paano ba niya gigilingin ang mais. So, first time ko tong gagawin guys. So, ayan. I-try natin gawin ngayon. Ito pong bata yung nakikita nyo, ayan, nakaka-relate <laughs> ako nung makita ko siya guys. Alam nyo kasi, nakaka-relate talaga. Dahil pag ako yung nakakita ng tao, ganyan yung ginagawa ko guys. Pumapasok ako, hindi ako nagpapakita. <laughs> Ganun ako talaga sa totoong buhay guys. So ngayon lang kumakapal-kapal yung mukha dahil bawal daw ganyan palagi yung ugaliin kung ganyan yung palagi ang ugaliin ko. <laughs> Ano pa naman ang sinasabi ko. So ganyan din ako guys. So Ay, hindi ako ano guys, hindi ako laking probinsya. Sa ano po ako, sa city po ako lumalaki. So kahit hindi lahat ng taga city ay ano, ang kapal ng mukha. <laughs> Char, kapal ng mukha. Hindi lahat ang taga city na ano guys, meron din. Isa na ako doon. Talaga ganito rin talagang ugali kung makikita mo mga bata pag binibidyuhan. Ay naku, talagang pag makikita ako ng tao, tatakbo ako at magtago na talaga. Yun talaga. Ayan, nakaka-relate ako ni Dudong. Ayan, oh, yung dalawa. Ayan, ayaw niyang magpakita sa camera. Ayan, dito na nga. It's time to shine. <laughs> Char. It's time to shine. <laughs> It's time to giling-giling na diring dapita. <laughs> Maggiling na po ako dito. Mag-start na po ako maggiling ng mais. Try po natin. Tignan natin kung ano pong ma-experience natin. Kung gaano ba ka pagod maggiling ng mais. Gaano ba kahirap ang maggiling. So first time ko to guys na ginagawa maggiling. Ayan. Kaya na-intriga ako na gusto ko, sinabihan ko yung asawa ko na gusto ko ding maranasan yan. Sa buong buhay ko hindi ko pa naranasan magganyan. So ako marunong akong ano guys sa pang-probinsya. Kahit ako nasa ano sa city lumaki, pero lahat ng mga gawain guys marunong ako sa pang-probinsya man o hindi. So ayan, ito lang yung pang-probinsya siguro na hindi ko nararanasan. Kaya ito na, ginagawa ko na guys para maranasan ko naman din kung paano magiling ng mais sa kahoy. Ayan. At dito, nagjama-jama na nga ako dito. <laughs> Hindi nyo ba maririnig yung jama-jama <laughs> ko? Kasi hindi nyo, malakapakalakas ng sounds ng ginigiling <laughs> ko na galingan. So ayan, hindi nyo marinig. Tawang-tawa pa ako dyan. So alam nyo guys, ayun, sasabihin ko sa iyo. Ito talaga daw ang ginagawa nila ate. Bago sila makasaing, ito po muna ang kanilang ginagawa. Ayan, magigiling po sila. Nakaka-enjoy po, naaliw po ako. Tignan nyo naman yung mukha ko dito guys. Sobrang nasiyahan sa paggigiling ng mais. Ayan. <laughs> Kasi first time ko din na-experience, no? Ayan, sobrang saya pala. Para kang naglalaro. Ito yung experience ko. Para kang naglalaro. Minsan, parang maano yung ano ba, yung kamay ko pag inikot-ikot. <laughs> So ayan, pagkatapos nating magiling sa mais, ang ganda po, sarap po sa pakiramdam magiling ng mais. So ayan, pagkatapos namin ay pupuntahan po namin daw yung ano nila, palayan. Tignan natin kung gaano ba ka, ano yung palayan nila. Pakinggan natin dun sa may unahan kung anong sasabihin ni tatay, anong nangyari sa kanilang palayan. Ayan mga bata, oh. <laughs> Sumasayaw na sila, hindi na sila nahihiya. <laughs> Punta tayo sa ano guys, sa palayan dito nila guys. So, tingnan natin yung kanilang palayan dito.
Ha? Ah. Malam ni masakan yo.
Ha?
Malam ah?
Init na kayo.
Na kuan na abi sa init.
Oh, dili dili si ulan dire.
Ba, sa kabulan na init dire.
Uy.
Na kuan sa init.
Nagkum ini to.
Ang salot.
Salot.
Salot oh.
Hindi kit katubigan na sa diha.
Di kayo tubigan.
Diha ra mo gudong basakan sa una no.
Oh, diha oh. Kani kana man man sa una.
Wala may labot diri unta.
Pagkaroon ni dire, kana may kuan dire.
Hindi na mabutong tubig.
Grabe init no.
Dili ra kay basta traktor no.
Da dali ra. Kaya di. Udu di ba tag kuan ay kani tanan hurot.
Ha?
Sa katangke sa kakuan ra, sa katangke ra.
Okay.
Sa katangke yang sudan sa yang kuan.
Ah.
Rod.
Eh.
Uy ako.
Wala pa yung manghulam niyo kan?
La, sila kanti ko.
Ha?
Sila kanti ko. Hurot-hurot ni tanan.
Sila daw to nga? Daro nimo? Pulpuli ra mo tulo.
Pulo-pulo oh.
Na, may pakiwan ni. Ano niyo dai?
Tabangan ako tanay. Marvin.
Nanilap naman yung sugod kay?
Sila pa na kay baru mahawan-hawan.
Dito na nga nakita niya ang kanyang uyuan. Ito nang simula guys, papatawa ni tatay.
Oyoan.
Badul sa kapon.
Oh.
Sige ka mare.
Ha?
Tahu ini.
Sumaldin.
Ais.
<laughs> Oh.
Alma.
Oh. Daghan na balay dire. Ah.
Balik ko.
Ha? Buntod. Uy. Kaya na po sila niya. Bilis ko bilis na.
Sige, sige mo.
Ah, kumusta man ka?
Napiyot dun sa kayon.
Ayo. Saka?
Oh,
Wala problema. Ayo. Ha? Wala problema. Ayo. Oh. Sige. Bijay kami, bijay.
No, lagi.
Sige.
No, Didi. Uyo ba?
Ha? Mo na ya, Andre kaning hari.
Mo ni
<laughs> Silang baryo.
Basta-basta na mo rin mo ni ang alkalde, commander eh.
Mo na yung prinsipe.
Oh, prinsipe na.
<laughs>
Ito na nga, walang paligoy-ligoy si tatay. Nilabas na kanyang talento. Ito na, ayan, ayan.
Basta-basta na. Basta lupay mo na.
Ah. Ah. <laughs>
Na.
Wala.
Gaya mo.
Bagay lang.
Basta-basta.
Oh.
Yan, pauwi na po kami guys. Ayan na po ang aming mission sa araw na ito guys.
Ali.
Ayan.
Ha?
Yan na po ang aming mission sa araw na ito dito guys. Ayan. Natupad na ang ating gustong matupad na nakabalik na tayo dito kay tatay. At syempre sa mga bata, nakabigay tayo ng mga kunting mga school supply. Kahit ganun lang guys, kasi konti lang yung ano namin extra. So ayan. Ayan, shoutout pala kay Doc Lamdag. Maraming salamat, Doc Lamdag. Anong bibigay lang sana namin guys, kaso binabayaran kami ni Doc. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Doc Lamdag. Ayan, nakapamahagi kami ng konting ano guys, ang mga school supplies sa mga bata.
At si Sir Ma'am Marites Gonzaga, ang aming senior nurse.
Ayan.
Si Sir RG Zamoras at si Geraldine Magsalay.
At sa ano, sa followers namin sa Siayan, shoutout sa iyo, ma'am. Shoutout sa mga taga Siayan. Ayan, shoutout po sa inyo. Pauwi na po kami sa ano, Marupay. Ayan. Ganda ng view dito, sobrang ganda.